Hello, what up mga kabakyard? Good morning. <laughs> What up, what up? Yan, dito tayo sa ating backyard na manukan. Ayan, maglilipat ako ng mga sisiw mga kabakyard. Yun, ganito kalaki. Yan o. Ganyan kalaki, nililipat ko na yan dun sa lagayan, sa lupa. Dito tayo sa ating mga backyard oh. Ayan oh. Ayan oh, nilalagay ko na sa lupa, ganito kalaki. Kasi maganda kasi pag ah, talagang may baba, baba natin sa lupa sila agad. Talagang maganda ang kanilang paglaki. Ayan, dito ito yung lagayan ko. Ayan, eh, bin, nakabalot yan. Pag mahangin, binabalutan ko siya. Ayan. Bali, tatlong butas yan. Ayan sila oh. Ayan oh. Ayan sila oh. Ayan. Meron din dito. Ayan, medyo malalaki, nandyan sila. Ayan mga maliliit, ayan sila oh. Ayan oh. Ayan. Pakainin ko yan ngayon. Nasa ano to sila, mga twenty mahigit. Ayan, patakbo-takbo sila oh. Maganda itong may ganito mga kabakyard kasi gaya sa ating mga backyard breeders, wala tayong malaking range na area. Kailangan meron tayong ganito para mailagay na natin sila dyan. Uh, malaking exercise sa kanila, malaking improvement sa paglaki ng kanilang mga paglaki sa kanila, sa mga tuhod nila. Talagang exercise sila. Ayan, medyo malalaki na, hiniwalay ko na yan. Ayan, ilalagay na natin yan dyan mga kabakyard. Ito, bubuksan natin to. Ilalagay natin sa loob para sama-sama sila. Ayan, maliliit pa oh. Pero kumpleto na sa balahibo. Ah, saka na kayo maglagay mga kabakyard pag kumpleto ng balahibo ang mga sisiw. Ayan. Para kayang-kaya na nila, nila ang lamig. Pero nakabalot man to pas sa gabi, binabalutan ko yan para hindi makapasok ang hangin. Ayan, laging nakaharang yan, yan. Ganyan. Para pag may mahangin na malakas, hindi sila matamaan agad. Dito lang yan sa taas ang hangin, dito sa baba sila, hindi matatamaan yan. Ayan. Lilipat natin tatlo to. Yan, sasama sila dyan. Eh, kumpleto na balahibo. Yan. Yan sila mga kabakyard oh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Ang liliksi nila. Kaya talagang masaya pag may ganito ang sisiw mo nga maliliksi. Ayun oh. Ayan. Papasok na natin yung iba.
Bubuksan natin yan. Papasok muna natin yung maliliit. Ito para hindi makalabas kasi hindi pa ito sanay. Pasok na natin yun. Yan sila mga kabakyard, oh, kumakain, oh. Yung iba doon nasa labas pa, oh. Naglaro-laro pa sila. <laughs> Yan, may, may unti pa, may ilang piraso pa sa labas. Itong iba nandito na sa loob lahat. Ayan, kumakain na sila, oh. Dalawang pakainan na nilagay ko sa kanila. Ayan. Pasok. Pasok doon. Hmm, dali, pasok. Pasok. Hmm, yun, pasok na isa. Meron pang isa. Pasok, dali. Hmm. Pasok. May isa na lang nakalabas pa. Hmm, pasok dito. Dali, makain ka ng pusa ka. Dito, dali. Hmm, dali, dito. Ayan sila, oh. Maliliksi nila mga kabakyard. Ayan, sama-sama sila dyan.